Kumusta po, mga kahiwaga? Magandang gabi po sa inyo. Magbabahagi naman po tayo ng panibagong kaalaman sa karunungang lihim. <clears throat> Babahagi po natin ngayon ang lihim na karunungan ng Ilaga. Isa po ito sa napakagandang aklat po na ating makikita, mga kahiwaga. Kaya pakisubaybay na lang po ang ating page. Kung bago ka pa lang po sa aking channel at nagustuhan mo ang mga ina-upload ko na video, ay huwag mo nang kalimutan mag-subscribe, like and share. At pakipindot na rin po ng ating notification bell para maging updated ka sa mga susunod ko pa na mga video. Ito po ang aklat ng Ilaga ng Mindanao po. Paki-screenshot na lang po, mga kahiwaga, na binabahagi natin at para patuloy niyo po masubaybayan yung mga kung ilang page po ang atin nabahagi. Ito po ay Bisaya na libro mula po sa Samahan ng Ilaga. Patuloy lang po tayo manood ng ating mga video, mga kahiwaga, at tiyak na mas marami pa po kayong matututunan sa mga aklat dito sa ating channel. Paki-follow na rin po ng aking Facebook page at paki-subscribe na rin po ng ating YouTube channel. Isa lang po ang pangalan, mga kahiwaga, kaya pakisubaybay na lang po kung nagustuhan mo ang mga binabahagi at mga ina-upload ko na video. Kumpleto po ang mga dasal na to para makapagpagana po kayo ng aklat ng Ilaga. May mga dasal na rin po dito para sa mga medalyon. Kaluha po ay isa pong kambal. Krusipiyo po ay Santo Cristo po yan na kambal. Ibig sabihin po, baliktaran po siya na Santo Cristo. Yan. Malinaw po yung ating binabahagi ngayon.
Huwag kayong mag-alala, mga kahiwaga, kasi marami pa po tayong nakapila na ibabahagi natin sa inyo para mas marami pa po tayong matututunan. Mga lihim na karunungan. May nag-request kasi na isang followers natin na mag-upload daw tayo ng Bisaya. Ito po, mga kahiwaga, ay Bisaya po itong in-upload natin. Ito po ang kapangyarihan ng grupo ng Ilaga. Sana po ay mas marami, marami po kayong natutunan sa akin. Screenshot nyo lang po, mga kahiwaga, at saka kung gusto nyo gumawa ng libreta o libro, ay kayo na lang po ang magsulat. Ang importante po, ma-screenshot nyo po bawat pahina para mas makopya nyo po siya ng maayos. Marami pa po tayong ibabahagi na mga aklat na nakapila dito. Huwag po kayong mag-alala, marami po tayong i-upload sa inyo. Babahagi. Sa buong channel, ako lang po ang nag-a-upload ng mga kuan, ganitong libro kasi sa iba, pa isa-isang orasyon lang ina-upload eh. Eh, tayo, aklat na mismo ang binabahagi natin. Huwag po kayong mag-alala. Marami po kasi nagsasabi sa akin na putol daw yung binahagi ko. Huwag po kayong mag-alala. Kasi pag naubos na po yung mga aklat natin na binabahagi, ay isusunod ko na po ang mga karugtong ng mga bawat aklat po na in-upload natin ay isusunod po natin ang mga karugtong niyan. Kaya huwag po kayong mag-alala. Mabubuo rin nyo po yung mga aklat. Marami po tayong aklat dito na may 1,000 page, may 900, 500, ganon. May mga malaking aklat po tayo na siguro mga hanggang part 10 yun na kuan. Putol-putol kung i-upload natin. Kasi masyadong makapal po siya.
Sa huling video ko po ay ipapakita ko po sa inyo yung mga aklat ko na makakapal. Marami po. Ayan. Ito po ang gamit ng mga mandirigmang ilaga. Sundan nyo lang po mga kahiwaga, malinaw po yung kuha ng video natin. Kaya walang magsasabi po na hindi nila mabasa. Kasi kitang-kita, kitang-kita po ito. Sa mga makikita nito ng mga ilaga, wag sana po kayong magalit kasi sa pagbabahagi ko po nitong aklat. Peace po tayo mga kahiwaga. Hanggang dito na lang po muna mga kahiwaga ang pagbahagi ko ng mga kaalaman. Bukas ulit, huwag po kayo mag-alala. Araw-arawin ko po yung pag-upload ng video ngayon. Medyo hindi po tayo ngayon busy kaya pwede natin maaraw-araw ang pag-upload ng mga video. Kaya sundan nyo lang po palagi ako at panood po palagi. Kalimbang nyo lang po yung para mas lalo kang updated pa sa mga video na pag nag-upload ako makikita nyo ko agad. Maraming maraming salamat po mga kahiwaga.
Ayan pa yung mga hindi pa natin na-upload na sobrang makakapal.